At sa punto pong ito, ating pong pag-usapan ang naging mga highlights po sa ikatlong SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President on the Go.
Kahapon nga po ay binati ng Philippine National Police dahil ito daw yung isa sa pinakamapayapang pag-held ng SONA ng ating Pangulo. So, yun yung obserbasyon sa labas. Ikaw, Dayan, ay mismong nasa loob ng plenary, ano ba yung naging obserbasyon mo doon?
Well, syempre ibang experience yung marinig mo yung ikatlong SONA ng Pangulo doon sa loob ng plenaryo. At pag-usapan natin ngayon yung highlights nung naging talumpati ng Pangulo. Nakakatuwa na yung unang bahagi ng kanyang talumpati ay sumento dun sa usapin na malapit sa sikmura, no, ng ordinaryong Pilipino. Because the President started yung tungkol sa presyo ng bigas. Pero ganun pa man, ramdam daw ng Pangulo yung kumbaga hirap na dinaranas ng ordinaryong Pilipino. Kaya ganun na lang ang pagpapahalaga ng Pangulo pagdating sa lokal na produksyon. Well, binida ng Pangulo yung pinakamataas na ani ng palay sa nakalipas na taon, na highest since 1987. Gayunpaman, inamin naman ng Pangulo na kulang yung lokal na produksyon kaya pinupunan ito ng pag-aangkat. Ganun pa man, binibigyang halaga ng ating Pangulo para mapataas yung lokal na produksyon ng ating mga local farmers. In terms of the agriculture pa rin, higit 100 milyong kilo po ng sari-saring binhi at pataba ang naipamahagi na. Mahigit 300,000 na inahin ang ipinamahagi po sa mga magsasaka. Pagdating naman po sa sektor ng pangisdaan, mahigit 500 million na fingerlings at 3,000 na bangka ang naipamahagi. Pagdating sa taripa, pinalawig po ang mababang taripa sa pag-angkat ng bigas, mais at baboy hanggang sa katapusan po ng taon. Yung pagdating sa reformang pansakahan, mahigit 130,000 na titles na ang naipamahagi sa mga benepisyaryo sa nakalipas na 2 taon. At yung mahigit 57 billion pesos na utang ng 600,000 na benepisyaryo ang ipinawalang bisa. Nandyan rin yung modernization ng customs, mahigit 2.7 billion pesos na halaga ng smuggled na agri-fisheries products ang nasamsam. At ganoon na rin yung infrastruktura para sa pagsasaka, yung mga farm-to-market roads at maging mga makinarya at different facilities ay naipamahagi na rin. Yung patubig at irigasyon, halos 45,000 na ektarya ng bagong lupain ang bibigyan ng patubig ngayong taon at bubuhayin muli ang irigasyon sa halos 38,000 hectares ng lupa. Andyan din yung protection sa pananim, kung saan mahigit 9 billion pesos na compensation o bayad pinsala ang binigay sa mga apektadong magsasaka at mangingisda sa nakalipas na 2 taon. And lastly, nandyan yung mga flood control projects at paglunsad ng Flood Risk Management Project at ganoon na rin yung kalinisan sa Bagong Pilipinas kung saan tone-toneladang basura ang nakolekta sa tulong na rin ng mga local government units.
Gayunpaman, ang talagang tumatak sa akin dito, Dayan, sa sinabi ng Pangulo, yung special mention niya, yung naging civil engineer Mula sa Mindoro na anak lang ng tricycle driver na dating 4Ps beneficiary. Ito yung pag-i-invest po sa human capital, ano, na ginagawa ng ating pamahalaan. Na ibig sabihin, kapag ikaw naaabutan ng serbisyo ng gobyerno, eh may pag-asa ang buhay mo. So dating anak ng tricycle driver, 4Ps beneficiary, ngayon civil engineer na po, no? So nabago na yung buhay. Gayon po yung pinaka-best example ng serbisyo ng gobyerno na naaabot yung ating mga kababayan. Of course, na-mention ng ating Pangulo yung mga infrastructure programs ito. Ito yung mga long-term development na ginagawa ng ating pamahalaan para po sa ating bansa. Yung interconnectivity ng mga islands. Matagal ng pangarap yan ng mismo pang ama ng ating Pangulo na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ano, na maikonekta by bridge yung mga major islands ng ating bansa. Bukod po dyan, yung talagang pinalakpakan, ito nakita mo to, na-witness mo to, Dayan, ano?
Standing ovation.
Standing ovation, nung nagkaroon ng salita o talumpati ang Pangulo patungkol po sa stand ng Pilipinas sa West Philippine Sea, kung saan sinabi niya, hindi kathang-isip ito, ito'y sa atin at mananatiling para sa mga Pilipino ang area ng West Philippine Sea. Isa pang pinalakpakan dyan, yung pagpapasara ng mga POGO sa bansa, mapaligal man yan o illegal, sarado hanggang December na lamang, no, starting kahapon sa pag-uutos ng ating Pangulo. At marami nga natuwa ng mga mambabatas. At dahil po dyan, ang iniisip ng ating mga mambabatas, according na rin sa kanilang mga sinagot sa interview kanina, eh maraming kriminalidad yung maibabawas sa ating bansa dahil po sa pagpapasara ng POGO na yan.
Sabi nga ng Pangulo ay maraming mga problema ang masusolusyon, kung hindi man lahat, kapag pinasara na nga itong mga POGO operations. Now, nagbigay po siya ng directive sa PAGCOR to wind up all these operations at the end of 2024 at sa DOLE naman para mabigyan po ng trabaho yung mga madidisplace po nating mga kababayang Pilipino. So legal o illegal, nako, no to POGO na po tayo. Yan po ang stand ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Well, nagtapos ang talumpati ng Pangulo na sinasabing mahalin natin ang Pilipinas at mahalin natin ang Pilipino. Napaka, kumbaga, sobrang maraming laman, ano, itong talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Tumagal ito ng an hour and 22 minutes, a little longer than last year, which is an hour and 11 minutes. Ganun pa man, marami po talaga ang natuwa sa naging talumpati ng ating Pangulo. Sabi nila ay tagos dun sa puso ng ordinaryong Pilipino. At yan po muna ang ating napag-usapan patungkol po sa mga aktibidad ng ating Pangulong Marcos Jr., partikular na po sa katatapos-tapos lamang na SONA ng Pangulo dito sa Mr. President on the Go.